Base po doon sa mga priority na nabanggit po ninyo, ano po, Congressman Gato, uh, maski ba sabihin natin abutin pa ng twenty twenty-eight or twenty twenty-nine further, yung kabuuan ng accomplishment na yan, eh, napakalaking bagay na po yan.
Yes. Actually, five to ten years.
Napakalaking bagay na po yan, yung uunahin ninyo mga priority areas na yan para sa ating mga kababayan, ha? Yung mga taga Visayas, yung mga taga Northern Luzon, yung mga taga Mindanao, ay matagal na po nilang inaantabayanan yan.
Opo.
Yung, yung uh, batas na yan siguro po, ano, Congressman Gato. Sabi nga ng Pangulong uh, Marcos Junior, ay hindi niya kaya makita na itong ating mga kababayan, eh hindi naman lang makatikim ng uh, ika nga espesyalista uh, sa, sa uh, natitingin sa kanilang karamdaman. Yung iba nga po eh namamatay na lang na hindi pa nakikita, hindi nakakapunta sa isang specialty hospital o isang specialty center. Kaya napakalaking tulong po niyan, Congressman Gato. At sana nga po eh nandiyan kayo lagi para tutukan yung uh, buong implementasyon ng nasabing batas, Congressman Gato.
Totoo po yun. At uh, kami po ay nagagalak at ngayon ay this is a really a big step para ma-achieve natin yung access ng lahat ng Pilipino sa mga pangangailangan ng mga espesyalista, doktor at saka mga espesyalistang equipments or facilities.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ngayon, ang tanong ko diyan, Congressman Gato, ma-apply ba dyan yung Universal Healthcare Law?
Opo, uh, under the Universal Health Law, uh, mula sa promotion, sa prevention, sa curative, sa rehabilitative, ay kasama po yon. From the simplest to the most complicated diseases, kasama po yung uh, benefit na makukuha ng bawat Pilipino under the Universal Health Care Act.
Siyempre, halos lahat naman na po, Congressman Gato, ay miyembro ng uh, PhilHealth, eh, di po ba, sa mga panahon natin ngayon. At so, lahat po yan.
Opo. Uh, lahat po, lahat po dapat.
Mm-hmm. So, wala na pong problema, lalo na yung mga indigent patients natin na magpapatingin. Halos sasaluhin na po lahat ng PhilHealth yung kanilang gastusin. Ganun po ba yon, Congressman Gato?
Opo, opo. Uh, in fact, wala nang dahilan para hindi maging member ang isang Pilipino ng PhilHealth at wala nang dahilan para hindi maka-avail ang bawat Pilipino ng PhilHealth benefit.
Tanong dyan, Congressman Gato, ito pa eh, yung, siyempre, iba yung pagtingin ng espesyalista, pagkukonsulta, pagko-confine, confinement, yung gamot na kinakailangan ng mga cancer patients. Alam niyo naman, napakamahal ng gamot ng isang cancer patient. May, may, may role pa rin ba doon ng Universal Healthcare Law natin para makatulong naman sa gastusin sa medisina?
Meron po ang uh, programa ng ating gobyerno, meron din programa ang PhilHealth doon sa mga cancer patients, although hindi lahat ay masasagot po ng, uh, ng PhilHealth o hindi lahat ay masasagot ng ating uh, pamahalaan, lalo na sa mga gamot na sa mga cancer. Uh, lalo na dun sa mga gamot na wala pa dun sa tinatawag natin na National Formulary.
Hmm.
Uh, kumbaga, yung mga gamot na ito ay available pa lang sa labas or sa mga private na distributor.
Okay, so
Although meron din po ang programa para matugunan at uh, mabawasan yung gastusin ng isang pasyente na may uh, karamdaman ng cancer.
may criteria po ba na kailangan para maka-avail ng service? O talagang pag sinabing PhilHealth, ano ka, PhilHealth uh, member ka, criteria na yun, qualification na yun, o meron pang kinakailangan ibang qualification para makapag-avail ng mga specialty centers na ito, Congressman Gato?
Katulad pa rin yung uh, yung chain of ano no, chain of uh, referral system. Uh, halimbawa ako may sakit. Uh, kung halimbawa ordinaryo lang na sakit na hindi naman kailangan pa ang uh, ter ng level uh, tertiary uh, care, ay ma-address na po yan ng mga regular o mga general practitioner. Uh, pero pag halimbawa yung doktor na yon ay nakita dun sa pasyente na kailangan na niya ang uh, serbisyo ng isang espesyalista, yung doktor na yun ang magre-refer doon sa espesyalista, doon sa specialty center o referral center, at doon na makaka-avail ng serbisyo na manggagaling doon sa specialty uh, center na po yun.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm. Okay.
So lahat po ay uh, uh, makaka-avail as long as kailangan niya.
So it doesn't matter kung uh, Gato, kasi alam niyo naman yung mga nakikinig sa ating mga kababayan natin, uh, nakakarating po tayo Luzon, Visayas at Mindanao, itong ating programa, ano po, maging sa ibang bansa sa pamamagitan ng Radyo Pilipinas Worldwide. Uh, this could also cater to O F Ws once umuwi sila dito sa Pilipinas.
Ang O F W po, pag uwi ng Pilipinas, uh, member po rin po sila ng uh, PhilHealth. Uh, nakaka-avail po sila ng ano ng uh, ng lahat ng uh, benepisyo na dapat ma-receive ng isang PhilHealth member, whether you are an O F W or uh, a non-O F W.
Mm, yes. Mm. Eh, ha. Napakagandang pakinggan, ano po, Congressman Gato, uh, nitong Special, Specialty Center Act na pinirmahan ng Pangulo. Sa tulong po ninyo, binuo po ninyo ito. Dito pwede natin sabihin na hindi porke mayaman ka, ikaw lang ang may access sa ano ngayon, sa mga specialty doctors o specialty centers. Maging ikaw eh ordinaryong Pilipino sa manliblib ng Pilipinas hanggat merong uh, specialty center, eh makatatanggap ka na ng uh, atensyong medikal.
Tama po yun. Hindi po namimili ang ating pamahalaan, hindi po namimili ang, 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 ang uh, ating mga hospital, uh, lalo na yung mga specialty centers under the Department of Health and the G O C C, na kahit sino po, mayaman, may kaya man or hindi. In fact, ang mas uh, bibigyan ng prioridad ay yung mga underprivileged, uh, kumbaga. Dahil alam naman natin na mas kailangan nila ang tulong sa manggagaling sa ating uh, mga hospital na gobyerno.